Kahulugan ng takure sa panaginip. Ang takure ay isang kagamitan sa kusina na ginagamit para sa kumukulong tubig. Sa pangkalahatan, ito ay binubuo ng isang lalagyan na may takip, isang hawakan at isang elemento ng pag-init. Ang mga takuri ay karaniwang ginagamit upang gumawa ng mga maiinit na inumin tulad ng tsaa o kape, at ang mga ito ay nasa parehong electric at stovetop varieties. Ang panaginip tungkol sa isang takuri ay maaaring sumagisag sa pangangailangan para sa pagpapakain o muling pagdagdag. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais na magpahinga, magpahinga at mag-recharge. Sa init at ginhawa nito, ang takuri ay maaari din maging nakapapawi sa mga oras ng panloob na salungatan na nag-aalok ng pakiramdam ng katiyakan at kagaanan. Ang takuri sa mga panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa mga detalye. Narito ang ilang punto upang isaalang-alang ang isang takuri sa mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng takuri. Natagpuan mo ang iyong sarili sa isang abalang pamilihan, napapaligiran ng mga mangangalakal na nagbebenta ng iba't ibang mga kalakal. Bigla ka nakakita ng isang makintab na bagong takuri. Nakaramdam ka na matinding pagnanasa na bilhin ito na parang tinatawag ka nito. Kapag iniabot mo ang pera, nakakaramdam ka ng kasiyahan at pag-asa. Alam na makakatulong sa iyo ang takuri na ito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa mga bagong simula at pagkakataon. Ipinapahiwatig nito na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon at karanasan sa iyong buhay. Ang pagbili ng takuri ay kumakatawan sa iyong diskarte sa paghahanap kung ano ang kailangan mo upang mapabuti ang iyong pang-araw-araw na buhay. Kapag dinala mo ang takuri sa bahay sa iyong panaginip, napupuno ka ng kagalakan at layunin. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong optimismo at kahandaang mamuhunan sa isang bagay na makikinabang sa iyo sa mahabang panahon na nagbibigay ng pag-asa at pag-asa para sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumukulong tubig sa isang takuri. Natagpuan mo ang iyong sarili sa kusina, pinupuno ang takuri ng tubig at inilalagay ito sa kalan. Habang pinapanood mo ang pagkulo ng tubig, nakakaramdam ka ng pag-asa at kahandaan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pagganyak na gumawa ng pag-unlad sa iyong buhay. Ang kumukulong tubig ay sumisimbolo sa iyong ambisyon na maabot ang rurok nito. Ang simbolo na ito ay isang mensahe upang gamitin ang iyong sigasig at gamitin ito bilang panggatong upang itulak ang iyong sarili sa iyong mga layunin.
Kapag ang tubig sa takure ay umabot sa kumukulong punto, nararamdaman mo ang pag-akyat ng enerhiya. Nauunawaan mo na ang kumukulong tubig na ito ay sumisimbolo sa iyong sigasig sa pagharap sa mga paghihirap at kakayahang pangasiwaan ang mga matinding sitwasyon ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang electric kettle. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili sa isang modernong kusina, nakasaksak sa electric kettle at naghihintay na uminit. Nararamdaman mo ang kahusayan at ginhawa kapag umuugong ang takure at nagsimulang uminit ang tubig. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa mga praktikal na solusyon at mahusay na proseso. Ang electric kettle ay kumakatawan sa iyong pagkahilig sa pagbabago. Senyales ito ng iyong kahandaan na gawing simple ang iyong pang-araw-araw na gawain gamit ang mga bagong teknolohiya at pamamaraan. Kapag ang isang electric kettle ay mabilis na nagpainit ng tubig sa iyong panaginip, nakakaramdam ka ng kasiyahan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong kagustuhan para sa mabilis na mga resulta. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahang umangkop sa mga bagong paraan ng paggawa ng mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang silver kettle. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili na nakatitig sa isang kumikinang na pilak na takuri. Ang makinis na ibabaw nito ay sumasalamin sa nakapaligid na liwanag na nagbibigay ng aura ng kagandahan. Habang pinagmamasdan mo ang takuri, nararamdaman mo ang isang kalmado na dumarating sa iyo. Ang kulay pilak ng takuri ay nagpapahiwatig ng kalinawan sa iyong buhay. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay pumapasok sa emosyonal na pagkakaisa. Kung kukuha ka ng isang pilak na takure sa iyong panaginip at napansin na ito ay puno ng kumukulong tubig, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang malakas na alon ng emosyon. Maaari ring ito maging tanda ng solidong pasyon o kahit galit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang takure na puno ng tubig. Kapag nanaginip ka ng isang takure na puno ng tubig, naaakit ka sa simbolismo ng pag-renew at paglilinis na kinakatawan ng tubig. Ang tubig sa takure ay nagpapahiwatig ng pagpapagaling sa iyong buhay at hindi mo namamalayan na naghahanap ng pagpapalaya mula sa mga pasanin ng nakaraan. Ang larawang ito ay sumasagisag din sa pagbuo ng tensyon. Bigyan pansin ang iyong pagtaas ng emosyonal na stress. Ito ay isang palatandaan na kailangan mong makahanap ng isang malusog na solusyon upang harapin ang anumang pinagbabatayan na problema.